Hi guys, good evening. And ngayon lang ako ulit nagpakita sa inyo kasi masyado akong busy. So, yun na. And then, hindi na rin ako gaanong nagti-TikTok. Yung mga TikTok ko is mga luma na. And then, etong video na to is bago. As in, bago. Yung iba kong ina-upload sa YT is mga luma ng videos. Masyado akong busy. Masyado akong naging busy sa trabaho. And wala akong time na mag-vlog or mag-video sa sarili ko kung ano yung mga ginagawa ko. Or, kasi as in talagang, as in busy, super busy yung trabaho at hindi siya, ano, wala talaga akong time. So anyway guys, napadpad ako sa isang place na sale. Then, eto, papakita ko sa inyo yung binili kong popcorn. Alam nyo ba, ano lang to, $2.50. Ayan. And then, etong nuts na to. Ayan. Iba-iba siyang mga nuts. Ayan. And then, ito rin. Saan na ba yung ano, yung ano niya, resibo? Bali, $8 something siya. Ayan. Nuts, popcorn, nuts, and nuts. Ito yung nuts na merong sweetness na ano siya. Basta ewan, hindi ko alam ba, hindi ko maintindihan Japanese ba to or Chinese. And then, or Korean. And then, eto, nakita ko to guys, na ano, na parang na-curious ako, parang gusto ko siyang tikman. And then, yun nga. Na-curious lang ako, tapos nakita ko siya, gusto ko siyang kainin. Gabi na guys, kakatapos ko lang kumain ng kanin. Ayan. Pero na, ano, parang sinasabi niya, kainin mo ako, kainin mo ako. <laughs> So, itong popcorn. Ang cute yung lalagyan. Alam niyo, kaya ako siya binili dahil sa lalagyan. <laughs> And then, ito rin, kaya ako siya binili kasi dahil sa lalagyan din. Tapos, ito naman nuts din. Ayan. Excited na ako kainin. Ayan. Ayan guys. Pero ito talaga, gusto ko siyang kainin. Gusto ko siya i-try. Try ko nga, gabi na eh. Try ko lang ng isa. Ayan siya. Ba't makunat? Ang hirap naman kainin. Ang mabilis yung desisyon ko.
$1.80 ata or $1.20. Hindi ko masasabi. Hindi ko makuha yung lasa. Hindi ko magets kung ano to. Oh! Spicy vegetarian grill sausage siya. Ang kunat niya, ha? Hindi ko magets yung lasa. Vegetarian nga. Vegetarian snack. And then, what else? Ano pa ba? Tikman natin yung popcorn. Gabi na, pero lumalamon pa rin ako. Buksan natin to. Alam niyo ba? Grabe kanina. Habang napunta ako doon. Ang pangalan ng store is Scarlett. So, nakita ko siya, ang daming sale. Gusto kong bumili. Gusto kong bumili. Tapos naalala ko, maraming bawal sa akin na pagkain. Hindi pwedeng kain ako ng kain ng mga unhealthy food kasi pinagbawal sa akin ng doktor noon pa yon. Huh? Pero ano siya, masarap siya. Caramel. Oh. May purpose pala to. Pwede siyang gawing alangkansya. Hanip ah. Kaya no, may butas. Galing ah. Meron pa akong nakita na Gatas siya, pero pang matanda siya. Pero dede yung <laughs> ano niya. Gusto ko sana bumili. Kaso naisip ko, kailangan ko mag-budget ng pera. So, ito, hindi ko siya pwedeng buksan kasi wala siyang lalagyan. Tignan natin para ito. Iba-ibang kulay ng ano, na wait lang. Ayan. Ayan siya, oh. Kita niyo ba? Tapos meron pang ganito. Ganito. Parang siyang eggnog. Ang sarap. Sarap na. Hindi ko mabasa masyado maliit yung nakasulat. Alam niyo, sa totoo lang, lumalabo na yung mata ko. Siguro dahil kaka-cellphone dati. So, how many years na ako nagsa-cellphone, di ba? 13 years. Kasi yan lang yun naman yung libangan ko. Kasi wala naman din naman akong nakausap. Kung makipag-usap man ako sa isang tao, gusto ko yung importante lang, ganun. Yun lang. Eto, hindi ko pa siya pwedeng buksan kasi nga wala nga lalagyan. Eto, masarap. Gusto kong bilhan yung anak ko ng ganito. Tapos padala ko sa Pilipinas para sa kanya. So anyway guys, dito ko na end yung vlog ko kasi masyado ng gabi. At least meron akong mai-upload today. And hindi ko mai-vlog yung Starlet Store. It's because may mga iba-ibang tao. At saka dito sa Singapore, hindi mo sila pwedeng kunan kasi magmumulta ka ng pera at pauuwiin ka pa sa Pilipinas at makukulong ka. So, yun. Kasi privacy nila yun. So, pasensya na. As in, talaga wala akong may video sa labas kasi natatakot akong mamulta.
Yung iba, kaya ako, hindi ko kaya yun. Kasi siyempre, inano ko yung disiplina. Mas importante yung madisiplina mo yung sarili mo kasi hindi natin to sariling bansa. Nisip ko na lang na mahalin ko yung trabaho ko. Anyway guys, bye-bye and God bless. Ayan na. Ito masarap, promise.